Hello po mga kababayan, kumusta po kayo? Ay nako, kung may naririnig po kayong ingay sa background, pagpasensyahan nyo na po kasi piyesta kasi dito sa barangay namin. Nagkakasayahan sila. Actually, apat na, tatlong gabi na yung sayawan <laughs> dito eh. Maingay. Hanggang bukas pa yan, bali apat na gabi. Ganun pagpiyesta sa barangay, maingay, masaya. Hmm. Anyway, ang gusto ko pong pag-usapan ngayon natin ay itong hindi na matapos-tapos na hearing ni Bato. Na habang, habang nagkakaroon po ng uh, hearing, mas lalo siya yatang nababaon. Mas lalo siyang napapasama, mas lalo siyang, uh, mas lalong nagiging hindi na credible, nawawala ang kanyang credibility sa tao. Mas lalo siyang napapasama sa tingin ng tao, yung perception ng tao. Bakit kamo? Ito na lang na nangyari nitong huli. Alam mo, dapat na sana, sabi ng iba, eh, tigilan na itong hearing na ito kasi wala namang saysay. Parang walang patutunguhan kasi alam na alam naman. Kitang-kita naman po itong pahearing na ito na sabi niya, ang intensyon o ang objective ng hearing na to ay para makagawa ng isang batas tungkol sa mga nagli-leak, kung paano maiwasan ang uh, pag-leak ng mga confidential documents ng gobyerno. Pero parang hindi naman po papunta doon, kundi kitang-kita naman po, actually, kaya nila ito ginawa itong hearing na to, ay para idiin po si Bongbong Marcos doon sa kaso na ibinibintang nila sa Pangulo na tungkol sa paggagamit daw ng droga, ng cocaine. Alam mo, sa totoo lang, ako naman po kasi, kung ako, ako po kay, uh, hindi ako mapakali, kung ako kay Pangulong Bongbong Marcos, once and for all, kung ako ah, once and for all, eh, he should go public about this issue. Pwede mo namang aminin.
<laughs> O, tumaas ang kilay. Hindi ganon. <clears throat> Ako po kasi naniniwala na talagang si P B B M ay gumamit ng cocaine, ng droga, noong araw. Nabanggit ko na yan sa aking mga previous na videos na totoo. Ako naniniwala ako, personally ha, naniniwala po ako na talagang gumamit ng uh, illegal drugs, specifically cocaine. Kaya nga binansagan siyang, kaya nga lumabas ang isyong ito kasi natural hindi po naman matatago kasi yan eh. Kasi high profile na tao kayo. Anak ka ba naman ng Pangulo noong araw? Siyempre, lahat ng tenga at mata nasa inyo. Kaya sa totoo lang, ano ba yun? Eh, talagang it's an open secret na totoong gumamit kayo ng coke noong araw. So why not just admit it? Di ba? Malaki naman po kasi ang pagkakaiba na nag-drugs ka noong araw nung ikaw ay bata pa at saka yung tinigil mo na. Matagal mo nang tinigil at hindi ka na nagdodroga nga na, ngayong panahong ito na ikaw ay pangulo na. Diyos ko naman, pangulo? Tapos eh, ikaw ay isang tatay ng tatlong uh, matitinong bata? Paano hindi ka titigil kung halimbawang, at saka alam nyo naman, parang, uh, parang it's a normal thing kasi, lalo na sa mga anak mayaman, di ba? Kaya, ako kay P B B M, eh bakit aminin mo na lang sa publiko na, opo, nag-cocaine talaga ako noong araw, nung ako ay teenager pa, nung ako ay bata pa. Pero tumigil na po ako matagal na. Lalo na nung ako ay in-advise ng doktor na, iho, isa na lang ang iyong kidney. Kaya pakaingat ka sa iyong kalusugan. Bawal ito, bawal yan, bawal yan. Oh, sa palagay nyo ba mga kababayan, hindi natin mapapatawad yun? Kasi nga napaka-normal na bagay po yan sa mga, lalo na sa mga anak, mga anak mayaman, mga anak ng mga politiko.
Sa totoo lang. Siyempre walang aamin. Pero 'di ba, ultimo si si Duterte mismo nagsabi niya na marami siyang kilalang mga mayor, governor, congressman na mga adik. Hmm. Sinabi niya yun sa isang speech. Sa totoo lang yan. At ito, even, even up to this time, siguro, maraming mga politiko, lalo na yung mga narco-politicians, maaaring nagda-drugs pa ang mga yan. Pero tingnan mo naman, pag humarap sa publiko, pag humarap sa tao, pag pumasok sa, sa kanilang opisina, halata bang nakadrugs? Di ba hindi naman? Maaaring nagdrugs sila halimbawa sa isang weekend party. Nagparty-party sila. Nagkasiyahan. Nag, uh, naghitit-hitit. Pero ilang hanggang ilang oras ba ang epekto ng droga? Hindi naman nila siguro paabutin hanggang sa bukas ng alas siyete, eh, kailangan nandun ka na sa opisina, magfa-flag ceremony. Siguro ko naman by that time hindi ka na bangag. Sa totoo lang, ilang oras ba ang epekto ng drugs na ikaw ay bangag? Siguro ko naman po itong mga politiko na ito, yung mga politikong nagda-drugs, eh responsable naman ng mga ito. Kasi baka naman po hindi talaga ma- makontrol na yung kanilang hilig sa paggamit ng mga ganyan. Pero yan naman po ay ginagawa naman siguro nila sa isang lugar na, di ba? Come to think of it, responsibly naman, naman hindi naman yan magdadrugs dyan sa loob ng opisina. Hmm. Hindi naman siguro si Bongbong Marcos magdadrugs sa loob ng Malacanang. Di ba? Bakit kasi hindi na lang aminin, oo, nagdroga ako noong araw. Tinigil ko na, matagal na. Oh, para matigil na yan. Oh, kagaya niyan ngayon, hindi na matigil-tigil yung uh, hearing na yan ni Bato. Nahalata mo naman na hindi naman talaga para sa P D E A leaks. Hindi naman talaga, malayo po, hindi naman, hindi, hindi natatouch doon sa nakatatlong hearing na, wala namang, wala namang nangyayari na papunta doon sa paggawa ng batas. Kasi ni hindi natatouch yung ano eh, pabalik-balik na lang doon sa, ay nako, tingnan mo yan si ano, yung si Morales. Actually, nakakainis na nga po makinig dyan sa hearing na yan kasi nakakarindi pakinggan ng boses ni Morales eh. Na parang siya yung, siya yung uh, presiding officer, parang siya yung chairman. At yung chairman, committee chairman na si Bato dela Rosa nagmumukhang tanga. Opo, para siyang tanga dyan eh. Diba? Nagpapakatanga. At alam nyo, Senator Bato, buti pang titigil-tigil nyo na yan kasi wala naman po nang naniniwala na tao. Kayo-kayo na lang na mga, ano eh, mga D D S ang naniniwala dyan sa pahiring ninyo. Kami, yung taong bayan hindi maniniwala. Pinagtatawanan nga kayo eh. Kasi alam namin, alam namin na drama lang yan. Drama ninyo mga D D S na ang direktor ninyo dyan, ang direktor ninyo ay si Digong. Wala nang iba. Kasi ang layunin ninyo, ang, ang objective lang naman ng uh, hearing na yan ay para magkaroon ng bahid ang pangalan ni B B M. Nang sa ganun ay mapatalsik ninyo siya. Yun lang naman yun eh. Alam na alam na ng taong bayan. Kita mo, mayroon ba kayong ginagawa tungkol sa yung uh, paglilik ng documents? Di ba wala naman? Halatang halata na papunta doon sa pagdidiin kay Pangulong Bongbong Marcos. Yun ang gusto ninyong palabasin. At itong Maharlika na to, ito ang uh, taga, taga-udyok, taga-sulsol. At itong si Morales na napakatanga, alam mo yung nandiyan sa hearing yan. Kaya nakakatawa na sa totoo lang eh. At siguro yung ibang mga senador na kagaya ni Chiz Escudero saka ni Jinggoy Estrada, naiinis na sila eh. Hindi lang, ayaw lang nilang ipahiya direkta itong si Bato. Pero sa totoo lang, kaming mga tao, kaming mga nanonood, Bato, kitang-kita na namin ang kabobohan mo. Alam niyo mga kababayan, nakapagtataka itong si Bato dela Rosa. Di ba ano ito? Naging P N P chief. General. General ito. At saka bukod dyan, mayroon pa itong uh, doctorate degree. Pero bakit ganito ito kumilos at umasta? Naalala ko tuloy yung isang kaibigan ko na nag, nag-ano siya, master's ba yun? Master's degree yata o hindi naman doctoral pa. Master's degree pa lang yata. Kasi kailangan doon sa kanyang ma-promote siya sa kanyang trabaho, isang teacher. Gustong ma-promote dahil may hin- yun nga, hinahabol na promotion, kailangan mayroon siyang master's degree.
Hindi naman siya yung gumawa ng mga, ng thesis, ng mga project. Wala siyang ginawa doon. Dahil hindi naman niya kaya, ipinagawa niya. Kaibigan ko pa yung gumawa. Naging ano, nagkaroon ng master's degree. Pero hindi niya gawa yun. O, nakuha niya yung promotion niya. May mga nangyayari pong ganyan dito sa Pilipinas. Kaya itutuloy si Bato, nakakaduda po kung totoo nga ba na siya ay talagang dumaan sa proseso, sa tamang proseso na nag-aral nga ba talaga siya ng uh, tawag dito, ng P H D. Kasi napakahirap po niyan. Yang uh, doctorate degree na yan, sobrang hirap niyan. Na kung ikaw ay nagtatrabaho, yung professor ko noon, nagpi-P H D siya, huminto muna sa pagtuturo kasi kailangan niyang mag-focus doon. Hindi hindi kaya yung uh, pagsabay niya nagtuturo at nag nag uh, ano ka, nagpi-P H D ka. Yung isang professor ko, napagsabay niya pero sobrang namayat siya, nagkasakit. Nagkakasakit na sa sobrang stress at sa sobrang uh, pagpupuyat. Ako mismo, master's degree pa lang eh. Sobrang nangaya, nagkasakit ako. Kaya hindi ko na natapos. Mahirap po yan. At kapag po ang isang tao ay talagang nagtapos ng totohanan, dumaan sa tamang proseso, yung mga doctorate degree holders na yan, iba po ang aura, iba ang iba ang disposisyon, iba, makikita mo, mababasa ninyo sa kanilang personality. Ito, si Bato, malayo. Hindi ako naniniwala na talagang totoong, totoo ang P H D, ang, uh, anong tawag dito? Ang Doctor of Philosophy degree nito. Baka kagaya lang yan nung isang kaibigan namin na isang teacher na naghahabol lang ng, ng promotion. Kaya yung kanyang master's degree ay peke. Iba ang gumawa ng thesis, ng mga project. At saka nag-general. May mga kilala po tayo na matitinong mga generals. Hindi naman ganyan maumasta. General, doctorate, naging senador. Pero pagdating sa Senado, tingnan mo ang ginagawa. Parang ano eh, parang nasa, nasa dyan, dyan, dyan sa kanto-kanto nakikipagbugbugan eh.
Tinanong kung paano niya tratuhin yung uh, resource person. Yung lawyer yata, 'di ba yung lawyer ng ano, nagpe-present ng nag nag ano gumagawa ng uh, PowerPoint presentation, yung lawyer ng P D E A. Sabad siya ng sabad eh. Parang ayaw niyang ayaw niyang patuloyin sa pagpe-present yung abo yung lawyer. Uh, ang bastos nga eh. Porke naman siya yung chairman ng komite. Sumisingit lang siya ng basta sumisingit kung kailan niya gusto. At ito, pero pagdating po kay Morales, <clears throat> kahit na halatang halata nang nagsisinungaling at puro na mga kabalbalan yung mga pinagsasasabi, yung mga hindi kapanipaniwala ang pinagsasasabi, binibigyan pa niya ng leverage. Binibigyan ng chance na magsalita ng magsalita ng magsalita. Na hinahayaan niyang ma-monopolize ni Morales yung uh, Senate hearing. At hinahayaan niya na makipagsagutan sa isang senador. O di ba nakikipag nakikipag mm, nakikipagsabo ano yan, nakikipag-away siya kay Jinggoy Estrada. Bastos eh. Parang ano eh, galing-galingan pero ang bobo. Bobo rin. Sorry ah. Paano natin nasabing bobo itong si Morales? Ang dami niyang kabobohang ginagawa. Lalo na itong pumayag siya na ilabas niya doon sa sa vlog ni Maharlika yung video na dapat ay doon niya inilabas sa Senado. Ano ka? Porke babae, hindi makatanggi. Bakit? Sobra naman. Ang tingin ko kasi sobrang taas ng tingin niya kay Maharlika eh. Ma'am pa niya kung tawagin. Ma'am, ewan. Ako hindi ko matatawaging ma'am yan. Sa ugali na yan ni Maharlika, yung bunganga na puro basura yung parang ang hindi professional eh. Parang, parang tag, ano dyan sa, dyan sa kalsada sa gabi. Yung mga gumagala sa kalsada ng gabi.
Nakapagtataka na klaseng ano ito eh. Graduate ng nursing, siya, professional yun, di ba? Graduate ka eh, di professional ka. Pumasa ka ng nursing, di professional. Pero parang hindi professional. Tapos ngayon eh, ay nako, kung hindi ba naman. O, ang isang pinakamalaking hindi magandang ginawa ni Bato for the whole duration of his three series of uh, three hearings, itong pinakahuli po, itong hindi niya binigyan ng pagkakataon na uh, mag-present o magsalita, itong uh, yung resource person na isa ring, isa rin namang may, may, may pangit din na background na P D E A agent din. Di ba Santiago? Ano ba yung first name yun? Yung Santiago? Yung Picoy? Si Picoy? Alam nyo, sa totoo lang yan, yung ginawa ng Picoy na yon, Erwin Santiago ba yun? Basta yung, yung si Picoy, yung uh, gumawa ng uh, diskarte na makatungtong siya ng Senado. Nasabi nga niya, gusto niyang subukan kung uh, talagang yun sa style na ginawa niya ay makakarating nga ba siya sa Senado. Which nangyari nga. Kaya according to him, tama pala, tama daw pala yung hinala niya, yung, yung uh, isip niya na kapag gumawa ka ng isang, uh, gumawa ka ng ingay na kontrobersyal, ay pwede ka nang ipatawag sa Senado. At yun nga ang ginawa niya. Yung binola niya, yung kumpare niya, na yung uh, kausap niya sa telepono na nandoon sa bahay ni Morales. Aba, galit na galit si... Sobrang galit, sobrang galit ni Bato doon kay Picoy, doon sa ginawa na binola daw. Yung, sino ba yon? Yung Romy. Basta yung isa ring resource person, yung kausap niya sa telepono, na nandoon sa nakuha sa C C T V sa bahay ni Morales, kausap ni Morales, kumpare ni Morales.
Sa totoo lang, dapat nga hangaan natin yung, dapat nga, bilib nga ako dun eh. Kasi nagawa niya, dumiskarte siya, na makatungtong siya ng Senado. Dahil yung sadya naman niya sa pagpunta ng Senado, iba ipatawag siya, mayroon siyang gustong isiwalat na according to him, isang importanteng dokumento. Oh, tapos hindi pinagbigyan ni Bato. Anong klaseng committee chairman yan? Na hindi lahat ng namimili siya ng resource person? Di ba? Dapat pinapagsalita niya yon. Dapat ipinapresent niya yung dala-dala niyang dokumento. Doon sana niya dapat i-contempt, pagalitan, after niyang makita yung dala-dala na kung ano man ang dapat bang ikagalit yon. Sa palagay ko eh, dapat nga, importanteng dokumento yun maaari eh. Pero hindi niya pinayagan. Kasi, magpapahamak daw kay Morales. Kasi iniingatan niya si Morales. Ayaw niyang masira si Morales. Yun lang yun. Kasi nga, alaga niya si Morales. Dahil, magkakasabwat sila sa script. Diyan sa dramang yan na kunwari hearing na ang talagang purpose ay ibagsak si P B B M. Di ba? Nagawa-gawa nila ng mga nasa Duterte camp. Yan lang naman yun eh. Ni wala tayong nakikita tungkol doon sa paghahanap ng solusyon na mapunta sa isang batas tungkol sa paglilik ng mga documents, mga confidential documents ng gobyerno. Di ba? Wala naman eh. Ang talagang tinutumbok nila ay pasamain si Bongbong Marcos. Yun lang yun. Dahil gusto nga nilang sirain, patalsikin. At itong si Bato na to, maka, maka chairman-chairman ka dyan ng komite na mag-iimbestiga tungkol sa mga droga-droga. Akala mo naman malinis ka, Bato? Kayo dyan ang dapat imbestigahan eh. Yung involvement ninyo sa drugs. Di ba, mga kababayan? Sa totoo lang. Bakit hindi si Bato ang imbestigahan ninyo, mga senador, mga congressmen? Ang involvement niyan. Kaya nga kasama yan sa I C C eh. Ang kapal ng mukha. Akala mo kung sino umasta dyan, akala mo, to find the truth. Para daw sa katotohanan? Hello!
Malapit nang lumabas ang katotohanan, Bato. Oh, Bato, oh, oh. Malapit ka na. Kaya pilit ninyong sinisira si Bongbong Marcos. Dahil takot kang ma... Mm. Di ba? Yun lamang po mga kababayan. Hanggang dito na lamang at uh, maraming salamat po sa panonood. At uh, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.